Hello mga kapuso, Mikaeldaez here, also known as Carlos Miguel, Sana Ikaw na nga. At marami pang iaabangan. Let's see, ano ba mangyayari? Magkikita na kami ni Margarita na talagang si Cecilia lang naman, di ba, nagpapanggap. So kung nanonood kayo, alam niyo yung sinasabi ko. Ano ba ba yung mangyayari? Makita niyo ang alitan namin ni Gilbert Zalameda, si Gabby Eigenmann. So ang dami mangyayari. Makita ko na si Cecilia, si Olga, malalaman ko naman na siya talaga ang nagpapanggap bilang Cecilia at hindi si Cecilia ang totoong asawa ko. So guys, marami pang mangyayari, marami pang aabangan, marami pang pasabog. Malalaki ang mga eksena namin next week. And next week and the week after that, my hot air balloon scene, my ballroom scene, and my party scene. Pag nakikita niyo yung mga trailers namin, alam mo yung pinapag-usapan ko. So please mga kapuso, sana patuloy niyo subaybay, subaybayan ang Sana Ikaw na Nga. Every day, Monday to Friday, G M A Afternoon Prime, after Hindi Ka Na Mag-iisa, around mga three thirty yan. So please follow and please watch.